Oh, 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 oh. Bugawan na, bugawan.
Guys.
Dito tayo, Le.
Ito mag-vlog, guys.
Dabol! Ah, ano ba ginagawa mo dyan?
Kaya ako babae.
Dito tayo, pupunta tayo doon. Kaya tayo nyo, ha? Maya, ano tayo dito? Dito tayo tatlo. Tatlo tayo dito, dito. Tatlo sila dyan.
Ito, dagod.
May mga dalag pa dyan, oh.
Tumalong ka, tubig mo yan.
Oh, may tuhod eh.
May tuhod, may tuhod, may tuhod, may tuhod. Yung paa mo.
<laughs>
Diyan si Baba.
Urong ka dun, ti.
Tayo, tandaan lang, hindi ganyan.
Ti, doon ka, banda.
Dito ka sa tabi. Dito ka dyan. Gawa, bulabog ka lang dyan, mi, mi.
Ah. Rambol na, rambol.
Dito ka sa tabi! Lele. Ayusin niyo lang bukas.
Nabaril?
Tanggal ng huli, tanggal.
Ay, naman.
Alis mo na. Yung lagay isla tayo.
Ang dami lang.
Dol. Patay ito.
Na.
Ito yan. Ito yan.
Nawala pa. <laughs>
Ah, pakakagat ko na yun.
Nakalungkot ko na. Ito, wala na.
Ha?
Ay.
Eh, nasayang pa.
Naku, nawala na.
<laughs>
Eh, hagis kasi.
Ilapit mo dito, Dags, yung lagayan.
Dito ba yung nabaril, doy? Ikaw, doon pa yun. Hindi naman hayop yun.
Yung tilapia, nakita mo na?
Hindi nga eh. <laughs>
Patay na yun eh.
Nakita mo tilapia?
Ito.
Dali niyo wala ilalagyan dito.
Wala dyan. Ito. Saan ba nabaril dito, banda?
Yun.
May isa pa dyan ah.
Dito yun ah.
Saan?
Dito. Sa side na to.
Wala.
Yan ah. Ang ganda. Tapos ang ganda.
Hindi ko nakita.
Napara pa dyan kanina.
Tibay nga nun.
Yun.
Dito tumalon ng isa oh. Oo, oh, tumalon na.
Ba- baka naandun pa to yung isa. Toy.
Ah, wala dyan. May isa pa doon kanina sa dulo.
Tingnan mo kung naandun pa.
Dito tumalon oh.
Okay, okay. Dapat kabila naman oh, yung paikutan oh.
Huwag mo na ipitin!
Wala na yan. Tayo ulit.
Minute.
Kahoy.
Ay! Wala na nga, hindi ko makita eh. Ang lapad na. Tigrihan yun na dito eh.
Oo.
Tigrihan.
Hindi ko yan.
Malaki sana, malaki.
Hmm.
Sa, baka nakuryente lang.
Hindi tigrihan.
Hindi, ito po. Dating bato.
Dahan-dahan nga ano eh. Bumagsak matindi.
Sus! Grabe na yan. Us! Banderitas na naman.
Pag city lang. Zero.
Oh.
Wala pa. Ay, wala pa rin.
Daming kahoy.
Ito pa. Us, may tatlo. Dikit-dikit. <laughs> Oh.
Tanggal ko na mga kahoy to.
Wala oh.
Oh.
Wala na, sayang yun.
Ang dami. May malaki pa. May apat.
Hmm.
Tabi-tabi mo to, eh. Baka sumayad sa damo.
Tapos ko na.
Oh. Sira ang lambat sa isda. Punit.
Taas ko.
Oo.
Oh?
Punit.
Wala ma dito, isa ka lang.
Oh.
Yan. Oo,
Sa sobrang dami. Punit. <laughs>
Hmm. Ano ba yung mga yan? Oh.
Ano talaga nito no?
Te. Puro lalagyan na yung maghapon.
Hirap magpapakapagod dito matindi isda.
Hindi na sa ano.
Malalaki yung kanya na yun.
Mapilitan kain lang.
Hindi, ilang gusto eh.
Pagka yan, may lutuan na. Siyempre. Saan yung malaki dyan?
Mm-hmm. Andyan.
Hindi naman sila di magpapaka kung ano ba.
Sarap mo kaya pong dala ko dyan sili.
Picnic na naman sa ilog. Si Boss Rigor.
Tam tamang kain lang kami ng pinya dito.
Rigor, yung lempo mo. <laughs>
Sarap eh.
Walang pasok si Rigor. Tambay sa dam.
Mm.
Oh, kain, kain.
Malalamlam yan.
Ito yung kay Dute. Cheers.
Oh, ikot. So, sayaan na yung nagsasagwa na yan.
Ay, masarap po.
Oo.
Guys, kain.
Walang bitchin.
Higop na naman yan, te. May ginisa dun, oh. Ginisa nga lang.
Walang bitchin.
Sus.
Guys, hmm, lami-lami.
Lami-lami, guys.
Oh!
Guys, lami-lami.
Lami-lami. Kuha mo dito yung sila yun ah.
Tingnan ako nito.
Mm.
Doon! Ano ba to?
Sabaw.
Ang bakol?
Oh, ako dyan.
Paspas. <laughs>
Guys, ito sili guys.
Lagyan mo na sa takip ng ano. Yung ta yun, ang takip ng kaldero. Lagyan mo yung takip ng kaldero. Hey.
Huli na.
Ah, okay.
Ayan.
Sili.
Okay na, meron na.
Pampagana.
Tambakol. Nakahuli kami kaganina.
Tubig sa marami.
Eh, ano, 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 dute?
Ako na.
Oh? <laughs> Ay, kay kuya mo, hindi na makatayo sa busog. Ah, ang mga...
Ano na ako?
Ay!
Ay!
Sorry po.
Tayo mo ulit!
Nako.
Tayo mo! Tayo mo! Ay! Wala sa busog!
<laughs>
Ang putang ina yan!
Hindi na maka, hindi na makatayo sa busog.
Sa sobrang katakawan, tumba! Kasama utot!
Ah, sakit na dyan ko.
May isang ano, may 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 simuting ka pa.
Mama, lamig!
Ah.
Ah, talaga naman.
Lungad na.
Lungad.
Tatataka na yung bigwit. Ako, ayun na.
<laughs>
Isay. Isay.
Ako, yung lambat na hawin na yung damuhan, oh. Putang ina, matindi ang huli. Oh! Oh!
Takbo, takbo.
Ah, sinuti ko maglakad. Oh! <laughs>
Lakad na.
Lakad!
Hey, tayo.
Lakad. Tayo.
Kaya hindi ka tatayo dyan.
Tayo sinturon, tayo sinturon.
Tayo ka dyan.
Ano sabi nga naman ako eh?
Oo.
Putok. Putok. Putok.
Ang dami pa niya nakain kanina. Siguro, siguro ko, pre.
Ando.
Kasi ako siguro. Bugang!
Ba
Sama, sama, sama.
bakang bakang likod. Masama na ang hinitian. Oh.
Matibay si Dagol, nat- natitira.
Oh, talaga. Ma magasin laki na yung magasin laki na yung balikat at saka tiyan.
Ito na tiyan ko. Sa na tiyan ko. Kaya ako kaya.
<laughs> Iba na itsura.
Ah, di ako makahinga.
Yung ano, kaldero.
Oo, tayo.
Oo.
Ito tayo susuntukin ko sa layo mo.
Ah, kain ako.
Ano, susuntukin ko, saluhin ko.
Papuri lang yan to eh.
Susuntukin mo.
Ay, yung kalamansi pala.
Ang ganyanan.
Nahuli.
<laughs> Hindi.
Papuri lang yan to eh. Ba't nandito ka? Papurihan lang alam yan.
Hindi mo sa yung mga tinik.
Patatay ka dito.
Ito naman nilawlaw nila eh.
O, Choy, ikaw naman.
Ay! Yun, sige. Ay, mo.
Ano magbabalik nito kaldero eh.
Ba naman, siyempre.
Ito kutsara, kanino to?
Ewan ko kay paring Atan.
Ganyan. Kay Ruli yan eh.
Alin?
Tara. Huwag muna na ako ko eh.
Ganyan po ang itsura ng mga <laughs> pag, pag, pagkain.
Wala sa mga busog.
Nasa, nasobrahan sa busog. Ayan po.
Wala na, ah, ah.
<laughs> Hindi na mo, hindi na makatayo.
Tama na, ah. Antok na antok ako sa pagkabusog.
Giltak na ang likod.
May mitak na yung tiyan ko tuloy.
<laughs> Sa daming huli. <laughs>
Ha, luto niyo lahat yan?
Ito, iba din, iba din ang trip nito pag nabubusog, oh. <laughs>
Dami huli ng rapulo. Timba.
Pan-deliver niya na naman yan.
Titignan, titignan ako dun. Swerte naman!
Nagkagulo sa African.
Ay, sakit ang asno.
Oo, putol lang ko.
Oh.
Bumalik kinapita kinapitan ko.
Ano, hinagis ko ulit dun sa may taas. Gago. Kaya pala nasa sulok na. Binabata ko meron pala laman.
Takbuhan ah.
Ang bilis ko inaahon sa kati.
Ganyan talaga ni Rigor.
Tatay ko ito.
Nagkagulo sa African.
Ano ang Africa niya?
Sabi ko na may huli na eh. Tang ina, nagugulo na anak ko eh. Litong-lito na ako. Sa kulay dadalhin.
Laki, laki!
Agis muli, agis muli doon.
Kita mo ulit, gol.
Wala na, putol na isa oh.
Ha?
Putol na yung nakahuling maliit. Ito nakahuli maigsi.
Ay, kaya naputol, malaki.
Di ba yung may ano yun?
Ay, tama oh.
Hindi, dalawa yun eh, dalawa.
Ti- Ayan, tinamaan niya ng bingwit.
Ito, hawakan mo dito. May dalawang kilo to.
Ganyan din kalaki yung nahuli ko. Diyan.
Ito yun, oo, naputol, nasama to eh. Ito yung kinagat niya, itong dulo na to, ito.
Andyan yan.
May dalawang kilo. Tao dito mo hawakan.
Tara, huli ka uli ng ano, ng tilapia. Asan yung tilapia?
Dito.
Tilapia yung pain niyan eh.
Ay, doon oh. May bulate doon oh.
Dito, dito, dito.
Hindi, tilapia nga maganda eh. Doon oh, kuha ka ng tilapia doon oh.
Doon oh, yo. Ayun oh, may, may tilapia doon oh.
May tilapia dyan to?
Dito mo hawakan, oh. Diba?
Kanina ba ang bingwit?
Diba?
Sa'yo, Rory?
Wait lang, ganito mo.
Nung kami dalawa ni Dagol, no?
Oh.
Ganito mo. Dito sa ilalim.
Dito.
Dito, dito, dito. Kay naan yun. Yan.
Kanina ba bingwit yan, Rory?
Diba?
Laki.
Ilagay nyo ano, tapos hugasan nyo.
Kanina bingwit yan?
Kuha kayong tali.
Eh, kuya, kuya Tatay, kanina bingwit yan?
Ewan ko.
Nagkagulo sa African.
Dad yan.
O, huwag yun na dali siya, makawala pa yun dyan.
Hindi yan. Mababaw lang yan dyan.
Makapalag.
Hugasan mo lang.
Hindi yan.
Ah, igpitan mo na hawak ah.
Nasa akin po hawakan to.
Awa, awa mo gano'n. Sulog mo yung kamay mo.
Nagkagulo sa African. <laughs> Laki.
Hawakan mo, hawakan mo. Ako magpupulat. Grabe, laki.